Kasi may aircon yung paligid.
Ha?
Ano to? Sa regalo ko?
Boy!
Ito na yung regalo ko.
Ah! Ah, ala.
Ito yung regalo ko sa kanya.
Kapinangga naman buboy. Malang ila eh, kuan malang eh.
Ah! Yung unang regalo ko sa'yo, ito.
Yay!
Wow!
Kahit use na ha.
Yeah! Ito yung pinagsikmahan ko kagabi nung umiiyak ako.
Yan.
Akin man. Oh, yeah!
Ah! Bagay sa'yo yan.
Kay mother to.
Ay, lagitan ko na ay. Wala gisuot nimo.
Ay, hindi pa to. Galing to sa ano eh.
Sa Japan.
Wala pa yung lisuot.
Sa Japan. Kasadya nila sa Japan sila.
Di ba may dala kayong tawag doon?
Oh, nakakita ko sa mga vlog.
Ito dapat suotin ko para sa arrival ko ngayon, mother. Para makita mo ako maganda.
Oo.
Ala kanindot ano.
Eh, na, na, naisip ko, baka magmukha akong ano dito. Kapring nakadress.
Suman.
Sa dagat.
Wala man kami regalo, wala man kami ano dito. Outfit man yan sa ano. Ito lang naman yan.
Outfit sa Bicol. At ayan na. Ah! Oh my God!
Hala, nasira pa.
Nag-attack na.
Ayan! Yung paborito mo!
Eh, eh.
Dalawa yan.
Pina...
Napa kami. Dalawa ba?
Oh, yay!
Ay, meron dapat to yung ano, yung 95% aloe vera para dili siya watery.
Eh!
Kaso 600 pesos.
Mahal, mas mahal yun,
Mahal.
Mahal pa yon.
mas mahal yun.
Sabi ko, ate, wag, wag mo sabihin na meron ganun ha para hindi ko mabibili.
Oh, mas mahal.
Ayan, 200 lang.
Eh!
Yan, maarte kasi siya, kailangan na niyang soothing gel.
Yeah.
Itong noodles!
Eh!
Yay! May masarap yan from Japan.
Eh!
Ibenta ninyo sa tindahan.
Eh!
Mahal din to. 100 plus kaya yan. Ito na yung chocolate.
Eh, o, 300 o 300 na.
Sa Japan siya ari
O, di ba 300 na?
Para sa mga bata lang to ay napagkaon.
Kapag isa ko nahulog kong chocolate ko lang.
May bawas naman na.
Hindi, pinabubuksan yan para ma ganun yung ano.
ah, para mawalay hangin.
Kasi yung sa akin, yun yung dinala ko. Ang dami.
Galing bang Japan, Japan to? Galing Japan?
Oh, galing Japan yan.
Oo.
Oo, hala kay nakuan na namalit sila sa Japan eh.
Okay, oh, Intsik, ah, unsa ni Japan ang SWAT.
Sige.
Ito dapat kay Melmar, dapat to.
Intsik naman noon.
Kaso bigay ko na lang sa'yo.
Hindi sa akin dapat.
Terno.
Ay, oo.
ah, di ba? Para meron ka Japan, Japan. Nagsuot ka nito?
Hindi na.
Nga naman. Bakit bago to?
Oh.
Sampaling kita dyan.
Terno yan.
Oh, lagdigay mo na ng terno yan.
Ano yun to?
Pwede pagkatulog kung ayaw mo panglakad.
Eh!
Ta.
Tapos tulog to ko nila.
Oh, t-shirt. Eh!
Eh!
Thank you, Mama Mary.
Eh.
Kinuha ko to sa sa Shimamura.
Murag hinuba.
Pag nag-shopping ako para kay ganito, para kay ganito.
Katubo man mo ay. Ano mo din man?
Eh! Thank
Meron pa.
Tapos ito, yay!
you.
Mahilig siya sa hood eh.
Eh!
Mainit, mainit pa naman dito.
Eh!
<laughs> Kasya ba yan?
Hindi magtatag-ulan na ah.
Try ko muna.
May pawisan ako.
Luluwag na yung maleta mo.
Ah.
Ayan.
Wow.
Babe, raise your kuan, babe.
Ay, hindi kasya, maliit.
Ulit ba?
Hili. Mabilang na yan.
Kuan magud siya kanang slim taas.
Sakto lang yan.
Kasi marami kasi nag-aagaw-agawan doon eh. Tapos itong jacket.
At meron pa
Yay!
Eh! Thank you.
Akin to, tanga. Ganda to eh. Bayaran mo ako, 500 yen yan. 5 times 4.
20.
200, ha?
Tuta 2,000.
200 pesos.
Ah, talaga? 200 pesos.
200 pesos lang yan.
Bakit mo ano?
Oh, 200.
Balik na sa Japan.
Hey!
500 yen kasi 5 times 4. Kasi ang 1,000 yen doon, 400 pesos or 39.
Ay, ang Marvel yan, oh.
So, oh, ito din oh, naka-less 50% kasi.
Kaya pala nakasale.
Pero marble to, tsaka maganda. Tapos yung bag.
Nice.
Ay, nagsusuot ka nito?
Oo.
Ah, di ba ito, kay Melmar dapat eh.
Mao gani. Mao gani.
Tapos sabon kasi di ba madumi yung balat mo.
Natuara.
Wow, kala mo talaga ang linis na sa atin.
Di wala naman ako regalo sa kanya guys. Tinang, dadaling ko to para sa kanya tapos kaya nilabas ko para
Ang lamig ah!
Oh, di ba?
Maganda yan. Tingnan mo naman oh.
Oh, pakita mo kung paano pagsuot ng ano.
Oo, ganito dapat yung pagsuot ng ano, baliw.
Ja-
Hindi ka marunong.
Hindi mo ka suot, boy.
Tanga, ganito yan oh. Ayan, meron ganyan. Yan, tapos dito. Ganyan. <laughs> ganyan yan. Wala naman akong dalang pasalubong, yan lang naman. <laughs> Hati-hati kasi ang dami kasi namin yun sa bahay.
Parang trip ko to ah.
eh.
Ang ganda na to no?
Oo. Tapos para may remembrance ka sa akin.
Salamat. Yan, hinaguan.
Ano?
Magsusuot ka ba nito?
Oo.
Eh, nakikita mo yung mukha ko eh. Kamukha ni Didong nung namatay. <laughs> Para meron kang remembrance. Oh. Kasi couple dapat to, kaso wala naman na kami.
Couple?
Charot na.
So,
<laughs> Gusto mo ba to?
Oo nga.
Para meron kang something dito.
Mm.
Ay, meron pa pala!
Kami nag
Ah.
Oh!
Hey!
Ito pala yun.
Parang galing sampayan yan, friend.
Hindi, galing to sa ano. Kung sino man may-ari nito, good luck sa'yo. Galing to sa mga...
Ayun.
Ang dami sana nun. Kinuha nila ni Melmar. Siya yung dahilan kung bakit nawalan ka.
Ah, napagpilian.
Saan yun?
Napagpilian.
Yung kinuha doon sa ano, kinuha ni Manman.
Ah, napagpilian.
Wow, ako talaga. Di, kahit dalawa lang
Di ba nasa inyo yung iba kay
Hey!
nasa akin.
Bru- Britney.
Salamat.
Yan na, sige na. Kaya maganda naman yan.
Ayan, ana, ana, ayan, ayan, ayan.
Tapos ito.
To mother.
Para sa magiging girlfriend mo.
Apil?
Ay, bagay sa'yo yan.
Wala yung cellphone sa kanang
oh.
T-shirt.
kuan.
Oh, meron pala eh.
Oh, bagay.
Hindi ko alam kanino yan eh. A kay Ichan. B kay Gio.
Wala, uy.
Ang dami ka rin sa bahay.
Ay, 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 ay.
Kay Kelvin ata to eh.
Tapos, ito yung para kay Mother.
Eh!
Para mamanghuran si
Katawa si mother.
Yan ang outfit mo, outfit.
Bunso. Ito yung outfit ko bukas sa Bicol.
Bukas ba?
Ay, sa sa show sa Bicol.
16 sa 16.
Eh.
Basta.
Asa ka asa man sa kanang Bicol?
Third floor. <laughs> Sa Jubilyar?
Ito sila.
Ju- Jubilyar yata.
Bastos ka kausap.
Parang Jubiliar.
Jubilyar.
Asa banda?
Ay, ito yung labhonon.
Oh, asa nga lugar ba? Asa nga lugar?
Jubilyar.
Asa nga banda?
Jubilyar? Jubilyar. Basta Daraga man yan, Albay.
Albay, Albay.
Ah, sa Daraga?
Albay.
O sa Albay mismo sa kanang kuan?
Albay. Salamat sa regalo.
Sa
Thank you.
Ah, Fiesta.
sa Al sa Albay mismo.
Sa regalo. Pasalubong galing Japan.
Pasalubong.
Bag, may bag pa.
Thank you.
Bag, bag, ang bag.
Okay.
Yung bag, kasi nga, di ba, pag nagba-vlog ka, that meron kang vlog, lagay ng tumbler.
Yun.
Mama Mary, thank you so much for bigay nito. Hindi ko naman magagamit. Bigay ko na lang sa kanya. Kasi si Mama Mary, mahilig magbigay. Ay, sa kabasig na kwarta dahil.
Hindi ba sige. Pagkutuot sa day. Wala. Pero pag ako kay naa.
Ay, salamat.
Eh, salamat.
Ayan. Yan lang yung regalo ko sa'yo.
Pasalubong ng galing Japan.
Oo, galing Japan yan.
Sa Albay ba lami.
Ang magbati ba sa Japan ganyan, no? Agato!
Agato.
Ano ba?
Arigato.
Arigato.
Arigato!
Agato.
Arigato.
Si Agato eh.
Agaton.
Si Agato.
Agato.
Sino si Agato taga?
Boy, sayang ang 3 years Ito ba ang ganda?
Ang ganda nito, no?
Oo. Oh.
Ha?
Ganyan ang mga suot sa ano, di ba?
Ay,
Ang hilig kasi sa Japan, tote bag
Boy, sayang ang 3 years sa college daw.
Bawal.
or ganyan.
Wag na, wag na ito. Sayang 3 years sa college.
Sabi pa naman ay mahilig si Milmar sa ganito.
Sayang kaya ang 3 years sa college mo si kuya.
Eh may brown na ganyan.
Ah, iya kay arigato.
Di, ganyan din yung binigay ni ni Inday kay Britney, ganyan.
Iya kay agato. Dapat arigato.
Ah!
May, is, may isa daw na ganyan pa daw.
Arigato.
Oh, dalawa kasi nito tsaka yung dark brown.
Ah, oh, yung brown nga.
Oh.
Na kay Britney na.
Kaya yung kinuha niya kay Britney, sabi ko, ay kay Milmar. Kasi bagay sa
Ah, ay, ay,
Ang ganda nito.
kanya kasi.
Sige na, ugo na, uy.
Nasa iyo mo tsinelas.
Ah, friend!
Meron din sa aking bag, may 1,000 nga doon, di ba?
Friend!
Oo, mas
Wala pa pala akin,
Ma'am
mahal pala yung
friend.
Susan, Ate Susan.
sa'yo. Ah, Sige na. Dahil mo na
Ito.
Thanks!
Sa kanya eh.
yan doon kasi dadali namin to sa istihan namin.
Oo.
Ah, diba? Ayan na. Ito yung mga pasalubong.
Thank you. Parang ma actually, ang dahilan talaga para ma hindi na mabigat yung maleta ba.
Oh, tsaka power bank.
Di puno. Ha?
Ay, hindi pwede no, akin to.
Boy, babiyahe pala tayo ha.
Ay, dapat pala dinala ko yung, yung power bank na isa, no.
I- I-charge ba?
Yan ba kay galing kay ano?
Hindi, bigay ka.
Mama Lina, dili.
Hindi, Mama Lina yung puti. Ito yung kay Mama Mary.
Ah, uy maganda yan, baka Japan.
Mm. Forever. Kompleto na.
Aloe vera.
Bibili sana ako ng Cetaphil eh.
Source.
Wag na lang abusar na.
Okay.
Salamat! Hindi daw siya mag-set up pin.
Thank you so much!
Ay, Cetaphil siya.
Hati-hati na lang kayo sa noodles kasi ang dami kasi sa bak- bahay.
Cetaphil siya.
Buti nakakuha pa ako ng tatlo. Thank you so much!